So yun mga tropa, sad to say pero hindi pa dumating yung aking original na plaka. So nandito ako sa branch sa Moto Plaza Swerte. Ayun o, Winner X nandun no. Paren. So ngayon mga tropa, nakuha ko na yung O R C R na original at pauwi na ako. So saglit lang yung Cotabato hanggang dito sa Digos. Siguro mga four hours mahigit. Depende din talaga sa takbo. So yun, pauwi na ako. Alright. Alright mga tropa, umaambon. Hmm. Swerte Moto Plaza. Ito lang yun. Stop over ako dito mga tropa sa Davao del Sur. Dito pa rin sa part ng Digos. Dumaan lang ako dito sa gas station dahil nagbawas ako. So full tank ngayon si Winner X. At pauwi na rin ako ngayon. Medyo maambon ngayon, no? So right, ride safe. Kaya muna tayo mga tropa, balbak ko.
Okay. I-urong mo yan dito. Yan.
So may nadaanan ako dito buko juice sa Kidapawan sa may Sea Oil. Kaya nagpalamig.
Delay, sir. Okay. Sige. Set.
So yun mga tropa, dumating na ako dito sa bahay. Eh dumaan pa kasi ako doon sa Cotabato kaya dumating ako dito ng alas tres trenta ng hapon galing sa Digos. Pero kanina pagdating ko doon sa Cotabato alauna, nag-alis ako ng Digos alas diyes. So ang pahinga ko lang is pagkain. Nung dumaan ako doon sa Makilala sa North Cotabato, kumain ako doon. So ito yung tinakbo niya, oh. So yun ang tinakbo niya to tropa, oh, four hundred forty. I-less na natin yung kwan, forty, so four hundred back and forth. Balikan four hundred kilometer. Galing dito sa amin papuntang Digos. So alright, salamat na nakarating ng maayos. Goods na goods talaga. Pang long ride. Alright.